Yan ang aking mother. Ang pangalan niya ay Violeta or Lita. So bilang isang anak, totoo po, yung mga issue-issue, wala po tayong obligasyon sa ating mga magulang. Wala po tayong obligasyon. Ako, wala akong obligasyon. Pero hindi ibig sabihin wala tayong obligasyon, papabayaan natin sila. Kung may kakayanan na tayong tumulong, ibigay sa kanila yung nararapat, ibigay natin. Kasi yung ginagawa ko, hindi obligasyon, kundi yung pagmamahal. Kasi kung pag-uusapan is obligasyon, sana lahat kami. Kaso paano yung ibang walang kakayanan? Eh since ako, andito ako, ginagawa ko yung lahat para sa kanya. Yung dream niya para sa amin noon, maibigay niya yung ginhawa na hindi nila naibigay kasi nga sa mga problema dumarating. So kami na lang yung magbibigay. Kami yung unti-unting tumitupad ng dream na yon. Ang sarap kasi ng pakiramdam, di ba? Yung tumatanda silang wala nang iniisip. O sa kukuha ng pambili ng kakainin. Yung lahat idudulot mo na lang. Yung iisipin na lang nila paano nila alagaan yung sarili nila. So yun lang yung gusto ko. Gusto ko ingatan niya yung sarili niya. Kasi talaga namang dumaan kami sa maraming pagsubok. So wag na nating anuhin yung mga pagsubok na yun. Basta importante yung ngayon. Pero salamat sa karanasan na yon kasi yun yung nagpatatag sa akin. Yun yung nagpa ano ng isip ko na kahit bata pa ako, nangarap ako. Someday, someday, hindi man agad-agad, matutupad ko yung goal ko para sa sarili at syempre para sa pamilya. Basta mother, laban lang. At ngayon is birthday mo. Syempre wala kami dyan. Pero yung gusto mo is matutupad. Yun nga, di ba? Gusto mong bumisita sa simbahan ng Quiapo, gusto mong bisitahin ang Poong Nazareno. So, enjoy mo lang yon. Then after, gusto mo naman ulit puntahan si Padre Pio. O, sige lang, basta enjoy your day. Kasama ang tiyo, naka-birthday mo rin. Basta, enjoy lang at mag-iingat kayo lagi. Next year, sana magkasama-sama tayo ulit sa birthday nyo. So, happy, happy birthday. More years to come. Good health. Sana manumbalik yung lakas mo. Maging positibo ka lang, gaya ng sinasabi ko sa iyo, na maging positibo, na kung anong iniisip, yun ina-absorb ng katawan. Kaya isip lang natin dapat positibo at maging masaya. So, yun lang. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. So, happy birthday, my dear mother. God bless. And I miss you. Bye-bye.